Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Mga asong disiplinadong nakapila sa isang stray feeding station sa Rizal, pinusuan ng netizens. Solusyon sa madumi at mabahong helmet, isinusulong ng isang ride-hailing app. Totoong mukha ni Santa Claus na natuklasan gamit ang three D facial reconstruction. Two-year-old toddler sa India itinuturing bilang kauna-unahang carbon-neutral baby sa mundo. Heat wave nanguna sa top Google searches sa mga Pinoy ngayong twenty twenty-four at Selena Gomez at Benny Blanco engaged na. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umabot sa wall mo at mga trending na hindi mo makalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, hindi trained pero well-mannered. Kung minsan maihahalintulad daw sa mga tao ang pagiging disiplinado ng mga aso. Yan ay dahil kahit hindi mo sila turuan, alam na nila ang tamang gagawin. Gaya ng nasaksihan ng netizen na ito mula San Mateo Rizal na kalmado at maayos na nakapila ang mga aso sa isang feeding station habang hinihintay ang kanilang pagkakataon para makakain. Ang naging komento ng mga netizen, panoorin sa trending report ni James Galange.
Hindi trained pero well-mannered. Yan na lamang naging pahayag ng uploader ni si Shannon Lorenzo matapos makuha na ng litrato ang mga stray dog na tila nakapila sa isang feeding station. Kuha ang mga naturang litrato sa isang coffee shop sa San Mateo, Rizal na ayon kay Shannon ay kanilang kaagapay sa pagpapatupad ng kanilang adbokasiya na nais magpakain sa mga asong kalye sa kanilang lungsod. Dagdag pa ni Shannon, ito raw anyang kanyang kauna-unahang pagkakataon na masaksihan ang naturang pangyayari at makikitang kalmado at disiplinado ang mga aso habang hinihintay ang kanilang pagkakataon para makakain. Samantala, pati ang mga netizen ay namangha sa naturang pangyayari. Pahayag ng isang netizen, tinuturo raw umano ng mga aso ang kahalagahan ng pagiging mapagpasensya, mapagmahal sa kapwa at pagkakaroon ng respeto sa bawat isa.
Habang ayon naman sa ilang netizen, mabuti pa raw anyang mga aso na may disiplina at marunong maghintay sa pila. Samantala, nagpaabot naman ng pasasalamat ang mga netizen sa coffee shop at sa naturang uploader kung saan mayroon ding na-inspire na nais na ipagpatuloy ang naturang proyekto. Nagbebenta si Shannon ng mga kitag na nagkakahalaga ng fifty pesos at ang kikitain mula rito ay ang kanilang gagamiting pondo para sa pagpapatayo at pagpapakain sa mga feeding station sa mga stray dog sa kanilang lungsod. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, helmet o helmet? Marami ng commuter ang lumilipat sa ride-hailing services bilang pangunahing uri ng transportasyon. Madali kasi nitong naiiwas sa traffic ang mga pasahero at naihahatid sa kanilang destinasyon sa tamang oras. Ngunit kung minsan ang kapalit din nito ay kaginhawaan. At isa nga sa mga pangunahing reklamo na idinadaing ng mga pasahero ang mabaho raw at maduming helmet. Kaya naman isang ride-hailing app ang nauna nang nagsulong ng mga hakbang para tugunan ito. Kung ano-ano ang mga yan, alamin sa report ni Rose Babiera.
Sa panahon ngayon, ang mga ride-hailing service ang naging takbuhan ng mga commuter na humaharap sa malalang traffic. Ito na kasi ang pinakamabilis at mura na opsyon para sa mga bumabiyahe na ayaw maipit sa masikip na traffic at mahuli sa kanilang mga pupuntahan. Gayunpaman, kapalit ng mabilis na biyahe ay ang kuminsan nakokompromisong kaligtasan ng mga pasahero. Vulnerable kasi ang mga motorista at sakay nila sa mga aksidente. Ngunit bukod dito, mayroon pang ibang bagay na dinadaing ang mga commuter. Ito ay ang mababaho, madudumi at mapapanghi umanong mga helmet. Ang reklamong ito, bagamat maliit ay dumarami at naidulog na sa Senado. Isa namang motorcycle ride-hailing platform ang nauna nang naglunsad ng kanilang sanitation protocol para tugunan ang problemang ito. Ayon sa Angkas Chief Executive Office na si George Royeca, nagpatupad na ang kumpanya ng charcoal sanitation para sa mga helmet ng kanilang mga rider. Mayroon ding mga helmet cleaner na ginagamit sa iba't ibang istasyon ng kumpanya. Namahagi rin ito ng subsidiya ng mga bagong helmet sa riders ng Angkas. At binigyang diin din niya na ang pagsusuot ng shower cap ay required para sa mga pasahero. Paglilinaw pa nito, opsyon na ng pasahero kung ayaw nitong magsuot ng shower cap. Ngunit kabilang sa protocol sa mga rider ang mag-alok at magbigay ng shower cap sa mga pasahero nito. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, higit isang linggo bago ang araw ng Pasko, parami na ng parami ang mga nangangaroling sa mga bahay-bahay habang suot ang kanilang costumes at Santa hats. And speaking of Christmas, alam niyo ba na sa tinagal-tagal ng panahon ay natuklasan na sa wakas ang totoong itsura ni Santa Claus? Yan daw ay dahil sa tulong ng three D facial reconstruction technology. Kung accurate nga ba ang nakagisnan nating mukha ni Santa? Alamin yan sa trending report ni Arnold Herrera.
Bukang bibig ng mga bata, makikita sa halos lahat ng sulok ng mga mall, may dalang mga regalo at madalas ding itampok sa iba't ibang pelikula pagsapit ng Ber months. Sirit ka na? Siya lang naman ay walang iba kundi ang sikat na Christmas figure na si Santa Claus. Pero alam niyo ba na maliban sa walang kamatayang presensya ni Santa, mas lalo itong gumawa ng ingay matapos matuklasan kamakailan ang kanyang totoong mukha after more than one thousand seven hundred years sa tulong ng three D facial reconstruction. Pinangunahan ito ng Brazilian three D specialist na si Cicero Moraes gamit ang bungo ni Saint Nicholas of Myra na siyang naging inspirasyon sa imahe ni Santa. Batay sa ginawang reconstruction at anatomical deformation technique, lumabas na ang sikat na Christmas figure ay may malapad na noo, bilog ang ilong at manipis na labi. Agad ding mababanaag sa larawan ang tila strong but gentle personality ni Saint Nick. At nang lagyan ito ng puting balbas, hindi maitatanggi na hawig na hawig nga ito sa kinalakihan nating imahe ni Santa. Tumutugma rin ito sa pagsasalarawan kay Santa sa eighteen twenty-three poem na 'Twas the Night Before Christmas. Ang kwento ni Santa Claus ay hango sa buhay ni Saint Nick na sinasabing nagpamalas na hindi matatawarang generosity para sa mga mahihirap at may sakit. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, everything starts with a vision. Yan ang pinatunayan ng visionary couple na ito mula sa India. Dahil kasi sa pangarap nilang better planet para sa kanilang anak, napagtagumpayan nila itong gawing carbon neutral sa tulong ng pagtatanim ng mga puno. Ibig sabihin, zero carbon na ang contribution ng kanilang two-year-old daughter sa kalikasan. Ang buong istorya ng pag-asa laban sa lumalalang climate change, alamin sa report ni Rovic Manuel.
Ngayong mas lumalala ang epekto ng climate change sa mundo, maliit man o malaki na paraan ay tiyak na may epekto sa ating kalikasan. Tulad na lamang ng mag-asawang Dinesh at Janaga mula sa India at ang misyon nilang isustain ang Earth sa pamamagitan ng tree planting. Sa katunayan, sa tulong ng itinanim nilang anim na libong fruit tree sa paligid ng kanilang tahanan sa Tamil Nadu, India, ay napagtagumpayan nilang maging carbon neutral ang kanilang two-year-old na anak na si Adavi. Ibig sabihin, buong buhay ng kanilang anak ay zero carbon emission dahil mafu-fully absorb ito ng mga punong nakapaligid sa kanya hanggang sa kaniyang paglaki. Dahil dito, itinuring na si Adavi ng Asia Book of Records bilang world's first carbon neutral baby dahil yan sa ipinangarap sa kaniyang better planet ng kaniyang mga magulang. Bago nito ay naging aktibo rin ang mag-asawa sa pagkumbinsi sa iba na bawasan ang carbon footprint sa bisa rin ng pagtatanim. Dahil kasi sa kada isang India ay nasa dalawang tonelada ng carbon ang nai-emit kada taon. Kaya ang pinaka-goal ng dalawa, gawing carbon neutral ang kanilang bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, twenty twenty-four Top Google Searches, P-pop girl group BINI, Olympic gold medalist Carlos Yulo at ang O P M hit song na Sining. Ilan lamang iyan sa mga salitang kabilang sa ilabas na listahan ng Google the most searched ng mga Pinoy sa taong twenty twenty-four. Pero alam niyo bang wala sa mga yan ang number one trending keyword? Kung ano ang salitang nanguna sa listahan, alamin sa report ni Millie Borja.
Bago magtapos ang taon, inilabas ng search engine company na Google ang salitang pinakamadalas hanapin ng mga Pilipino online ngayong twenty twenty-four. Yan ay walang iba kundi ang keyword na heat wave. At hindi naman nakapagtataka na mukhang naging climate conscious ang mga Pinoy dahil pumang-anim pa sa top ten overall ang salitang climate change. Pagdating naman sa mga personalidad, nasa ikalawang pwesto sa most search ngayong taon ang yumaong veteran actress na si Jaclyn Jose na pumanaw noon lamang Marso. Habang nasa ikatlong pwesto naman ang salitang Olympics na siyang sinundan ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo na naging usap-usapan hindi lang sa kanyang pagkapanalo kundi sa kanyang personal ding buhay. Nakuha naman ng international film na Inside Out ang ikalimang pwesto dahil na rin marami ang nakarelate sa mga karakter nito. At mukhang dinamdam ng Pinoy fans ang pagpanaw ni dating One Direction member Liam Payne na siyang nasa ikawalong pwesto ng listahan. Habang ikapito ang salitang character A I na sinundan ng salitang A I detector at ikasampu naman ang Gemini. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, it's a yes! Bago matapos ang taon, humabol sa mga nagpalit ng title from girlfriend to fiancé, si Selena Gomez. Ang American singer-actress kasi engaged na sa kanyang music producer boyfriend na si Benny Blanco. Ang kilig moment silipin sa showbiz report na ito. Soon-to-be bride na si Selena Gomez. Ang thirty-two-year-old American singer-actress engaged na sa record producer at songwriter na si Benny Blanco. Nireveal ito ni Selena sa pamamagitan ng isang I G post flexing her diamond engagement ring with a caption, "Forever begins now." Dahil naman sa announcement na ito, agad nagpaabot ng pagbati ang ilan sa kanilang mga kasamahan sa industriya at syempre kabilang na nga riyan ang kaibigan ni Selena na si Taylor Swift. Ang pop superstar abay nag-volunteer na maging flower girl. Habang for sure excited and very proud naman ang soon-to-be husband ni Selena at nag-comment ng, "Hey wait, that's my wife." Kung matatandaan, December last year nang makumpirmang in a relationship na ang dalawa matapos ilabas ni Selena ang ilang pictures mula sa kanilang trip sa New York. Bago humantong sa bigayan ng matamis na yes, twenty fifteen ang unang magkatrabaho sina Benny at Selena. Nag-collab sila sa mga kantang Kill 'Em With Kindness, Same Old Love, I Can't Get Enough at Single Soon. Congrats, Benny and Selena! Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin, at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ako po, si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.